Maayong udto diha mga idol. Mao no, ni among sudan karon mga idol oh. Timpla ko og oh. kinilaw mga idol. Pinataka ra kay... ni mga idol kay Mubuton sa kailasa ni mga idol nang akong gitimpla. Dili pa man kay ta kabalo mo timpla mga idol. May gusto sa akong amo mga idol nga magkilaw sila na gitimplahan po na ni mga idol yung pinataka mga idol magdaog rin yun niya kung mukhaon na sila mga idol May ah, mayong ay satanan sa tanan mga idol mani among sudan panudto mga idol Og daghan kayong salamat sa inyo mga idol Maragi akong nahibawan mga idol na mga lamas yung mga idol oh. Dili nga ang giasahan ninyo mga idol nga perfect ni pagkatrabaho mga idol. Kay dili pa kay ta kwan. Sanay mga idol sa mga timpla-timpla. Paniud to di tatanan mga idol ninyo di a. Oh, daghan kayong salamat mga idol ah. Usbon ako. Daghan kayong salamat sa pagsuporta ninyo mga idol. I love you mga idol. Like and share mga idol. Ayong udto mga boss. Kani mga boss, human nagud ni akong kilaw mga boss. Ah, momening paborito ni amo mga idol. Munang nagbuhat mi ani mga idol. Kilaw nga isda. Og dili kay ni lami mga idol. Pinataka ra ning mga pagtimpla ni mga idol. Okay okay na lang mga idol. I love you mga idol. Ingat kayo mga idol.